Okay po mga katribo, ako'y nagbabalik kasi dapat po nating pag-usapan itong isa pang mainit na issue sa ngayon. Issue tungkol sa sikmura. Opo, tungkol sa bigas. Ang issue po kasi, biglang tumaas yung presyo ng bigas around 2 weeks ago na ang naging dahilan ay shortage daw po. Pero nagkaroon ng mga raid at napatunayan na hindi totoo na may shortage po ang bigas. Dahil sa mga swapang na negosyante, mga rice cartel na mga kaiintsikan na nagsasamantala sa kabaitan ng mga Pilipino. 'Di ba? Ngayon, so, napatunayan po na ang dahilan ng pagtaas ng presyo ng bigas ay yung hoarding. At nadiskubre na, nakakita ng tone-toneladang bigas na nakatago. Ano po ang nangyari doon sa mga nahuli, doon sa mga na-raid na tone-toneladang bigas? Yan po ang malaking tanong, nasaan na yun? Hindi ba dapat yung mga nahuli na nakatagong bigas, di ba dapat ibinaha yon sa merkado, sa palengke? O di nagkaroon na ng supply? Bababa na yung presyo dahil wala naman palang shortage. Pero ito ngayon ang solusyon ng ating government. Ang pababain ng presyo ng bigas sa side ng mga retailers. Ang mga retailers po, mga negosyante rin ng bigas, maliliit lang sila. Mas maliit ang puhunan. Umaangkat sila dyan sa mga kartel na yan, sa mga hoarders.
Di ba dapat hindi naman naibaba po yung presyo ng bigas na hindi magsasakripisyo yung retailer? Hello? Manong Bongbong? Yung po ba talaga ang desisyon nyo or was just an advice from somebody? At yung nag-advise po sa inyo, eh, mukhang mali po ang advice. Kasi hindi naman po pwede na mayroong mag-suffer. Whether it's the retailers, the dealers, or the consumers. Not even the government. Kasi sa ginawa pong ito, ibinaba ang presyo sa palengke at ang pinapag sakripisyo po yung mga retailers. Which is hindi naman pwede. Ngayon, ang solusyon naman doon sa pagbabawas ng presyo sa mga retailers na ibig sabihin, mawawala ng tubo, mawawala ng kikitain yung retailers. Ang solusyon, bibigyan ng government ng ayuda. Nandiyan na naman ang kultura ng ayuda. Ito po ang hindi maganda sa government natin. Well, hindi lang po nangyayari yan ngayon sa administrasyon ngayon. Matagal na yan, yung ayuda-ayuda na yan. Masyado nating sinasanay ang ating mga tao sa ayuda. Ewan ko po sa inyo, pero sa akin, mali po yun. Tapos may magsasabi na naman dyan na basher, di ikaw na magpresidente. Ungas. May karapatan tayong magsalita. May karapatan tayo na magbigay ng input ba o output? Ng opinion na baka sakali makarating sa pandinig ng nasa gobyerno, baka sabihin na man lang na tama yun. Hindi ba dapat ang magdusa po dito, huwag ang retailer, huwag ang consumer, at mas lalong huwag ang gobyerno? Kasi sa ginawa pong ito ng government, magbibigay ng ayuda para sa mga naluging maliliit na negosyante galing sa dswd.
Pondo galing sa kaban ng bayan. Umikot lang. Kumusta yung kartel? Nasaan na yung bigas na hinuli? At nasaan na yung mga swapang na may-ari ng mga warehouse na yon, yung mga nagtago? Nasaan na ang mga yon? Alam niyo, kung akong pangulo, yung mga swapang na negosyanteng intsik na yun, alam ko naman na mga intsik yon. Kung ako, firing squad. Dahil, para sa akin krimen po yun pag nanakaw. Ninanakawan ang gobyerno, ninanakawan yung mga maliliit na negosyante, ninanakawan lalo na yung mga consumers. At di ba may tawag doon? Economic sabotage? Dapat yun, death penalty yun. Sinasabotahe mo yung ekonomiya ng isang bansa. Ninanakawan mo yung maliliit na mamamayan. Tapos ngayon, aayudahan ng gobyerno? Nasaan nanggagaling? Saan galing yung ayuda? Sa kaban ng bayan. May tawag po dyan eh, para nating ginisa yung sarili natin sa sarili nating taba. What a stupid solution. Ewan ko sa inyo. Yun po ay aking opinion. Yun ang aking analysis. Wrong. Wrong solution. Kasi ang nawalan po, yung gobyerno. Nakabawi man ng konti na naibalik yung kalugian ng mga retailers, nakabili ng murang bigas yung consumer, yung gobyerno kumusta? Di ba nalugi sa pagbigay ng ayuda? Eh yung mga buwaya na rice cartels operators, ano yun? Hayaan na lang yun na ganun? Wala man lang tayo nabalitaan kung ano ng parusa sa kanila. Unang-una, hindi sila mga Pilipino. Hindi ko tinuturing mga Pilipino ang mga yan. Sila ay mga dayo. Mga buhaya na gumapang, tumawid ng dagat, tumawid dyan sa West Philippine Sea, papunta dito. At dito nanginain. Tama hindi?
Kung ako, pababalikin ko yan sa China kung saan sila nanggaling. Uwi sila sa kanila. Kasi nagsipunta dito, nanginginain na nga, nabibiktima pa. Tama hindi? Manong Bongbong naman. Bakit naman ganun? Huwag niyo namang ipalugi ang gobyerno. Ayuda ng ayuda. Baya. Pag-usapan natin yan sa isang separate vlog. Yung tungkol sa kultura ng ayuda. Na para sa akin ay mali. Ginagawa nating gatasan ng gobyerno. Ginagawa nating linta yung mga tamad. Ay, sabi nga pala nung isang idol ko na political vlogger, nagagalit siya na tawaging tamad yung mahihirap. Hindi ko naman po nilalahat, Manong. Pero marami talaga. Yung sinasanay ngayon sa ayuda, umaasa na lang sa ayuda eh. Dati, pag may kalamidad, ang binibigay na ayuda, pagkain lang. Ngayon sa panahon ni Pangulong Bongbong, ang saya. Okay naman po, maganda po yun kasi nakatulong sa tao eh. Ditong sa Mayon eruption, ang laki ng binigay na pera sa mga evacuees. Nalalaki ng pera. At nagulat sila, ngayon lang anya nangyari yan. Sabi ko nga, Bongbong Marcos kasi ang presidente. Oo nga anya. Sabi ko dati ayaw-ayaw kayo kay Bongbong. Ngayon tuwang-tuwa ka ako kayo. Ang lalaki ng mga naiuwing pera. At tuloy-tuloy ah. Pati mga ayuda, masasarap na bigas. Galing DSWD. Marami. Busog na busog sila. Ngayon, bakit ko binanggit ito? Ngayon po na naumpisahan na yung pag-aayuda ng pera, malaking pera, sa mga susunod, pag wala na yan, hahanapin. At ikukumpara yung gobyerno. Maganda naman po na nagbibigay ng pera.
Lalo't apektado yung mga kabuhayan dahil nga sa pagputok ng bulkan. Pero Diyos ko naman, hanggang ngayon nandun pa po sa evacuation center sila. Wala namang tahimik yung bulkan. Ako nga po, hindi ako umalis. Hindi ako umalis dito. Kahit pumuputok yung bulkan, nag-iingay dyan, nandito ako. Hindi naman, it's not that dangerous. Hindi kagaya ng mga nakaraang pagputok noon na talagang delikado. Ngayon hindi eh. Pero ewan ko ba, hanggang ngayon nandun pa rin sila, ayaw pa pauwiin. Nahihiya at ang totoo, hirap na po yung mga tao doon kasi siyempre, ikaw ba naman nakatira ka sa siksikan kayo doon sa classroom ng eskwelahan? Siyempre ikaw, hinahanap ng katawan mo yung sarili mong teritoryo, sarili mong ikutan, yung iyong sariling tahanan, kung saan ka araw-araw umiikot. Ay, ewan ko sa inyo. Kasi ako, hindi ako nag-evacuate. Marami kami rito. So, ang sinasabi ko po, yung ayuda-ayuda, hindi ko naman kinukontra yung ayuda. Kagaya niyan sa mga kalamidad, sa mga pag necessary. Pero itong ayuda sa retailers, parang para sa akin hindi, kahit na temporary solution, namamalian pa rin po ako. Pasensya na, Manong Bongbong, para po kasing mali eh. Hindi naman sana dapat aabot sa pagpapasakripisyo sa ilang sektor, sektor ng retailers, na pinapagsasakripisyo, na huwag tumubo, na ang gamot na lang dahil nagsipagprotesta, eh bibigyan ng ayuda. Pansamantala, okay, pansamantala. Ang malaking question po kasi, hindi naman dapat sana nangyari yan. Kasi, yung mga bigas nga na ni-raid, bakit ikinandado? Ikinandado lang. Anong gagawin doon? Ikakandado lang doon? Bakit hindi na yun ipinadeliver sa mga palengke? Nang sa ganun, walang shortage na naging dahilan ng pagtaas ng presyo. O di bumalik sana sa dati yung presyo dahil mayroon naman palang supply, hindi naman totoong nawawala. Di ba la? Ay naka! Ha? Oh, bigas. Ay nak. Yun lamang po mga katribo at maraming salamat po sa pagtsatsaga sa panonood. At see you in my next vlogs. Peace.